Kita niyo, mga idol, ayan oh, no, nakabuka pa. Oh, sirit. Diyan na naman. Ayan oh. No. Ayan, mga idol, ayan, ayan. Oh, ito, lukan to. Ang galing, hindi na mahirapan. Ito, mga idol, habang nanguha ko ng pangpain, yung umang, may mga lukan akong nakita na nagsilabasan. Bakit kaya nagsilabasan to sila? Wala mag-travel yung lukan, oh. Ano? Ang kabaon. Ayan eh. Tignan natin, oh. Na, dito siya, oh, galing siya dito. Ito, ito. Dito siya nakabaon. Tapos gumanyan lang siya, oh. Ayan. Meron itong ano. Oh, sumirit. Dalawa na nga to eh. May isa pa na eh. Yung kanina nakita ko, kinuha ko na lang. Pangpain. Meron dito. Isa. Ano naman, oh, ayun oh. Na, ayun oh. Galing sa dyan eh. Sa butas na yan. Diyan sa nakabaon dati. Tapos nag-travel siya di papunta dito na yun. Kunin natin. Na, malaki. Ano na, tatlo na. Ang galing. Habang nanguha ako ng umang. Diyan yung lukan. Dito naman sa unahan, meron din eh. Ayan oh. Nagbulo-bulo pa. Ayan oh, ayan oh. Ayan oh, ayan na. Lukan yan. Nagbuga-buga pang tubig. Kuha na dyan. Apat na. Labas lang. Dito, mga dol, meron na naman. Ayun yung napansin ko. Oh, galing siya dito. Dito siya nakabaon dati. Nag-travel lang siya ng ganyan, oh. Ayun na siya, nakalabas na siya. Balik natin to. Maliit man. Ibaon lang konti. Diyan siya ka. Talaga yung malayo yung pinanggalingan, yung guhit, oh. Layo siya. Doon siya nakabaon. Ayun dyan, oh. Oh, sa unahan pa. Yun. Tapos ito yung travel niya. Meron na naman. Ayan, oh. Ito yung travel niya, oh. Layo. Pagdating dito, namatay siya. Ano naman? Ayan, oh. Galing din yan, oh. Malapit lang siya. Matagal kasi ito hindi napasukan ng tubig. Ayan, nagsilabasan sila. Malaki kasing dagat kagabi. Ayan, kunin natin. Oh, sumirit tayo. Dami na siya.
Dito na naman, sa unahan lang niya, oh. Ayan oh, nakalabas na. Sumirit. Ala, ba't nagsilabasan to sila? Dito na naman oh, sa unahan lang din. Ayan oh. Inararo yung putik. Meron na naman oh. Ayan oh. Oh. Oh, pak, sirit. Andun din sa gilid, meron din oh. Ayan. Ayan. Sirit. May laman, lumabas yung laman. Ito nakatighaya, buhay kaya to? Mabuhay ay, patay. Bakit ganon? Hindi na ako mangawil nito. Nanguha lang ako ng umang. Pansin agad kasi malinaw yung tubig. Gaya lang nito oh. Oh, nasa gilid. Mga dol. Ayan oh. Oh, malaki to ay. Oh, kunin natin. Oh, sumirit. Bakit kaya nagsilabasan na sila? Napuno na lang yung lagayan ko sa umang. Kung ikutin talaga dyan, ano, marami makuha. Kaso nga lang, mangawil ako. Yung madaanan ko lang yung kinakuha ko. Ah, meron ba yung area dyan, oh? Meron pa nga dyan. Kahit distansya, oh, kitang-kita, oh. Ayan, oh, isa, oh. Lumabas na yung kalahati ng katawan niya. Nakatagilid, ayan, oh. Kita niyo mga dol, ayan, oh. Oh, nakabuka pa. Oh, sirit. Diyan na naman. Ayan, oh. Ayan mga dol, ayan, ayan. Oh, ito, lukan to. Ang galing, hindi na mahirapan. Oh. Napuno na tong lagayan ko sa pain ng umang ngayon, oh. Awas na, malis na ko dol eh. Daming aroma, tusok-tusok yung paa ko. Hindi yung lukan yung sadya to dito. Ano, ayan oh, tingnan mo oh, napuno na yung lagayan ko sa umang. Umapaw na siya. Ayan dol. Puno dol, gipaningot ko. Kinuha.